Hindi tinanggap ng pamilya ng isa sa mga nalunod sa field trip ng Bulacan State University ang tulong mula sa pamantasan. At kaugnay niyan, makakausap natin si GMA News Stringer Romel Ramos. Romel?
Pia?
Romel, yung balita tungkol doon sa pamilya na hindi raw tumanggap ng tulong mula sa BSU, ano raw yung dahilan at ayaw nilang kunin yung tulong? Ito yung pamilya ni Helena Marcelo, tama ba?
Oh, ito yung nakausap ko kanina si Harold Marcelo, yung ama ni Helena Marie Marcelo, na isa sa 7 tourism student na natangay ng flash flood sa Madlum River sa Cebu, San Miguel, Bulacan. Hindi nila tinanggap yung assistance na ibinigay kahapon ng Bulacan State University dahil para doon kay Harold ay hindi raw kayang tumbasan ng assistance yung pagkamatay ng kanyang anak. Pia?
Mm-hmm. Pero meron ba tayong balita, Romel, kung yung ibang pamilya tumanggi rin doon sa tulong ng BSU?
Yun naman daw ibang pamilya ay welcome naman yung binibigay na tulong ng Bulacan State University, pero particular dito sa pamilya Marcelo, talagang nireject nila yung tulong na ibinigay ng BSU.
O, ano ba daw yung tulong na binibigay nila or pinapaabot nila?
Ang isa dito ay sinasagot ng Bulacan State University yung expenses sa burial at funeral nitong nabiktima.
Mm-hmm. Pero wala naman, oo, kasi 'di ba, minsan kasi iisipin ng ibang tao baka kaya tinatanggihan eh may kapalit kasi minsan 'di ba magbibigay ng tulong pero kailangan pumirma ng waiver o kung ano man, wala namang nababanggit na kondisyon kapalit ng tulong na ibinibigay.
Pero wala namang ganong kapalit yun. Basta yon ay talagang tulong ng BSU dahil nga sa trahedyang nangyari.
Oo. Okay. Actually kanina kasi nakausap natin si Dr. Valenzuela ng Bulacan State University at lubos rin no, yung kanilang pakikiramay doon sa mga pamilya ng mga naulila. At sabi nga niya, sila ay bumuo na ng isang komite para imbestigahan yung insidente. At patuloy daw yung kanilang pakikipag-ugnayan doon sa mga pamilya ng mga nabiktima, no, yung mga naulila.
Mm-hmm.
Doon ba sa mga nakausap mo, Romel, nabanggit nila kung ano yung pakikipag-ugnayan na ginagawa sa pagitan nila at ng eskwelahan?
Sa ngayon, dito sa mga naapektuhan ay yung pakikiramay pa lang muna, no, ang binibigay ng BSU na effort. Pero yung patungkol doon sa ginagawang investigation, wala pa. Dinadahan-dahan din naman kasi nila dahil naintindihan nila na yung damdamin ng mga namatayan. And then patungkol doon sa crisis committee na binuo, eh patuloy pa rin naman yung pag-gather nila ng information.
Mm-hmm. Pero sa ngayon ba, may mga nagbabanggit ba sa inyo dyan na may balak na magsampa ng reklamo laban sa BSU?
Oo, meron. Itong particular, itong si Harold Marcelo, sinabi niya, aasikasuhin lamang muna nila yung libing ni Helena Marie, na ililibing siya this Sunday.
Oo.
Pero after daw ng libing ay tututukan na nila na magsampa ng kaso laban sa BSU.
Oo. Doon naman sa panig ng police, Romel, may update ba doon sa kanilang investigasyon?
Wala pa tayo nakikita rito na ano, wala rin tayong impormasyon na nagpunta rin dito sa BSU ang police, although sinabi nila handa rin sila magsagawa ng investigation. Ang nandito ngayon, Pia, sa loob mismo ng BSU ay ang Commission on Higher Education para magsagawa din ng sarili nilang investigasyon.
Alright, maraming salamat sa iyo, GMA News Stringer Romel Ramos.